Welcome back mga kaboxing! So isang taon mahigit na nga po ang nakalipas matapos ang masaklap na pagkatalo ni former world title challenger Jonas Sultan sa kamay ng bagitong boksingerong Hapon na si Riku Masuda, na kung saan taliwas nga po sa inaasahan ng karamihan na magiging easy fight lang para kay Sultan si Riku Masuda dahil lamang na lamang nga po ang ating kababayan kung experience ang pag-uusapan, ay naging kabaliktaran nga po ang naging resulta ng kanilang laban dahil isang round nga lang po ang itinagal ni Sultan sa laban at natalo ito via first round technical knockout matapos itong matamaan ng solidong suntok sa bodega, dahilan para bumagsak ito sa lona. Ay muling magbabalik aksyon na nga po ang tinaguriang One Punch Zorro ng Zamboanga del Norte na si Jonas Sultan. Sasagupain at susubukan nga pong ipatikim ni Sultan ang pait ng unang pagkatalo sa kasalukuyang may undefeated record na Japanese boxer na si Katsuma Akitsugi. May kartada nga po itong 12 wins with 3 knockouts at may edad na 27 anyos. Nanggaling nga po ito sa isang 6-round knockout win kontra sa isa pa nating kababayan at former world title challenger na si Aston Palicte. Ang bakbakan nga po ng dalawa ay gaganapin ngayong paparating na Hulyo 12 sa Save Mart Arena, Fresno, California, USA. Sa kasalukuyan ay puspusan na nga po ang pag-iensayo ni Jonas Sultan para makuha ang panalo at makabalik sa winning column. Samantala, matapos nga pong malasap ang dalawang magkasunod na talo kontra kay Joseph Parker at Zhilei Zhang, ay muling magbabalik aksyon na nga po ang nooy kinatatakutan na knockout puncher at former WBC heavyweight champion na si Deontay Wilder. Sa muling pagbabalik nga po ni Wilder mga kaboxing ay nakatakda itong sagupain si Tyrell Anthony Herndon na may kartadang 24 wins with 50 knockouts, 5 talo at may edad na 37 anyos sa isang 10-rounder heavyweight boxing match. Sa isang video nga po ng pag-iensayo ni Wilder ay kapansin-pansin na nasa magandang kondisyon at bato-bato na ang pangangatawan nito. Ang bakbakan nga po ng dalawa ay gaganapin ngayong Hunyo 27 sa Charles Koch Arena, Kansas, USA. Sa ibang banda naman mga kaboxing, former 2-division world champion at Hall of Famer na si Timothy Bradley ay kumpiyansa nga pong makukuha ni Terence Crawford ang panalo kontra kay Canelo Alvarez. Paliwanag ni Bradley, wala daw sapat na lakas si Canelo para mapabagsak si Crawford. Dahil kung hindi nga daw nagawang talunin ni Canelo si Jermell Charlo via knockout, ay mas lalong hindi daw nito kayang i-knockout si Terence Crawford. Naniniwala din daw si Bradley na hahanap ng paraan si Crawford para makuha ang panalo kahit unang sabak pa lang nito sa super middleweight division.
Ano sa tingin niyo, mga kaboksing? Sang-ayon ba kayo sa sinabi ni Timothy Bradley?
You really think he's gonna knock out Crawford? I would pick Terrence Crawford to beat a Canelo Alvarez, even at 168. Everybody can call me crazy and whatever you want to say. I get it. Y'all didn't believe me when I told you about Spence, but trust me, Crawford will figure out a way. I know a secret y'all don't know, and I ain't gonna tell you why I would pick Terrence Crawford, but it's part of the secret is the reason why I'm picking him to win the fight.